After one month, ayan na po ang ating compost. Ito na ang mukha ng compost ninyo. Yan, ganyan na yan pag nabulok na at natuyo na. So, nakita ninyo, napakadaling gawin. Gumawa na rin kayo ng iyong sariling compost. Madali lang gumawa ng pataba. Hindi na kayo kailangang bumili pa. And then, ang pinaka-importante, bakit namumunga ang mga halaman ko ay ang Hello kaplantito, kaplantita! Magandang araw po muli sa inyo. Ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano tayo gumawa ng basket composting. Ano nga ba ang basket composting? Ito yung paggawa ng mga fertilizer mula sa mga nabubulok na bagay o nabubulok sa kusina. Ano nga ba ang mga ito? Ituturo ko po sa inyo. Huwag kalimutan gumamit ng gloves. Ang uh, makikita dito sa ating uh, mga materialis ay ang garden soil. Ang garden soil ay mula lang sa garden ko o kung saan may mga tumutubong damo, tinanggal ko ang damo. Tapos gumagamit lang ako ng bistay at maging ganito na ang mukha niya. Yan. And then, ang ating naipong mga basura mula sa kusina, mga nabubulok yan, mga balat ng gulay, balat ng prutas, at saka iba't iba pa sa ating kusina. Pero huwag kalimutan, hindi yan kasama dyan ang mga karne ng baboy, karne ng uh, manok, o di kaya'y mga maaasim katulad ng mga kalamansi, no, mga dalandan, hindi kasama dyan. Then, yung uh, brown materials natin na dahon ng akasya. Kung wala kayong dahon ng akasya, kahit anong dahon nalalaglag, katulad halimbawa ng dahon ng malunggay na tuyo, o di kaya'y makikita din sa ating loob ng bahay yung mga egg tray o nilalagyan ng eggshell kasi karton yun. Pwede nating gupit-gupitin pamalit ng ating brown na materials. Then, yung mga dahon na green. Ito ay makikita sa aking garden, doon na rin ako kumuha, yung mga alugbate na tangkay ng alugbate na Hindi na mapapakinabangan, mga dahon ng aking mga pechay at saka mustasa ng mga magulang na. Yan ay aking ginupit-gupit. At saka meron ako ditong uh, hindi ko na nilagay sa plastic yung mga nabubulok na bagay sa mula sa kusina ay ang mga balat ng saging. Mahalaga ito sa ating garden sapagkat ito ay nagdudulot ng potassium. Nagpapatibay ng mga katawan ng ating mga gulay. And then, yung mga laman, yung laman ng uh, saging na nabubulok. Matamis to. Ito yung ginagawang fermented fruit juice. So, hindi na kayo kailangan maglagay ng fermented fruit juice kung mayroon na kayo mga uh, nahihinog na mga prutas mula sa inyong ref o sa kusina ninyo. Inyo na lang itong putol-putulin at isama sa paggawa ng compost. At saka yung mga balat ng prutas at balat ng gulay. Yan. Ang isa pang ingredients ng compost ko ay ang cow manure. Ang cow manure o carabao manure, chicken manure, basta kumakain ng green na mga dahon na, ang, na mga damo. Pwede natin gamitin sapagkat pag nilagyan mo nito, ang iyong gagawing compost ay madaling mabulok. Then, ang pinaka-importante ay ang eggshell. Itong eggshell ay dinurog ko sa pamamagitan ng blender. Yan. Kung wala kayo nito, gumawa na rin kayo ng uh, uh, pulverized na eggshell. Hindi kaya uh, bumili kayo na may nabibili sa Shopee. So, gagawa na po tayo. Itong timba natin, kailangan mayroong butas sa ilalim. Yan. Simulan natin sa paglagay ng ating garden soil, pinaka-base nyo. Sapagkat ito ang sasahod sa lahat ng katas ng inyong gagawing compost. Pag nabubulok kasi ang mga bagay na yan o materyales ay mabasa. So, yan ang pinakailalim, ang garden soil. And then, lalagyan natin ng brown materials natin na dahon, mga dahon ng halaman. Huwag lang dahon ng halaman na lason. Alam naman ninyo yung mga lason na dahon. Huwag iyon ilalagay. Pagkatapos niyan, simulan natin ang ating nabubulok na bagay mula sa kusina.
Unahin muna ninyo yung tuyo. Medyo tuyo. Ipunin lang muna ninyo. Sa katagalan, pag marami na, saka kayo gumawa ng compost. Yan. Then, lagyan natin ng green. May gloves tayo, kaya kakamayin natin. Ikalat natin yan. Then, lagyan natin ng green na materials natin, which is dahon na sariwa. Ilagay na rin natin, lagyan natin ng mga hinog na prutas at saka balat ng saging. Then, lalagyan natin ng cow manure. So, so kung wala kayong makuha nito, makukuha ninyo sa uh, iba pang uh, mga hayop katulad ng kambing, kumakain ng dahon. Yan. Uh, kabayo. Yan. O di kaya ay kalabaw. O chicken. Chicken manure. And then, ang pinaka-importante, bakit namumunga ang mga halaman ko ay ang eggshell fertilizer. Hindi nalalaglag ang mga bulaklak ng inyong mga uh, gulay kapag ka hinaluan ninyo ng eggshell. Nagpapatibay ng mga bulaklak na nagbubunga ang inyong mga halaman. Yan. Uulit-ulitin lang natin. Simula tayo ulit sa uh, garden soil. Papatungan ulit ng garden soil. Then yung inyong uh, brown na dahon, ito pala ay uh, carbon. Nagpapaluwag ng lupa para makahinga yung mga ugat. Ayan. Kukuha na naman tayo ng ating iba pang nabubulok na bagay mula sa kusina.
Yan, mga prutas to. Nung Pasko, inipon ko lang. Yung green. O, fresh na mga dahon. Takpan natin. Paulit-ulit. Ayan. Ah, sikapin ninyo na lahat ng inyong mga ingredients na yan ay natatakpan lahat. Kailangan pantay. Paulit-ulit ha, lagyan natin ulit siya. Garden soil ulit. Then, yung dry leaves. Ipahuli ninyo ito. Pinahuli ko ito sapagkat ito yung mga dahon na nabubulok. Sisipsipin yan ng mga nasa ilalim ninyong mga ingredients. Ayan. Then, yung inyong, uh, green leaves.
Hanggat hindi puno, paulit-ulit ninyong gagawin ang pag-layering. Layer, layer lang. Madali lang gumawa ng pataba. Hindi na kayo kailangang bumili pa. Yung mga pataba na komersyal ay hindi maganda sa katawan natin. Ito, makakasiguro ka na uh, ligtas yung inyong kinakain sapagkat ang inyong uh, ginagawang uh, fertilizer ay mula lang sa kusina. Pagkatapos, takpan natin ito ng lupa. Tiyakin ninyo na lahat ng uh, materyales na mga ginamit ninyo dyan ay uh, natatakpan ng lupa. Ito yung lupa. Sa pamamagitan ng lupa, ang compost ninyo na ginagawa ninyo ay hindi mangangamoy. Walang amoy. So, ganyan lang po. Pagkatapos, ay inyo itong didiligan ng tubig. Ito, kahit hindi na ninyo haluin, ay mabubulok na lang siya dito. Pagkatapos niyan, atin siyang tatakpan. Tiyakin ninyo na matatakpan ninyo ang inyong ginawang compost ng plastic para hindi pamahayan ng langaw o ng iba pang uh, mga insekto na lilipad-lipad. Tiyakin ninyo na hindi matatanggal, hindi mababasa ng ulan.
Pwede rin ninyong haluin paminsan-minsan, every two weeks, o di kaya pabayaan na lang ninyo. Then, makikita ninyo, after one month, ayan na po ang ating compost. Ito na ang mukha ng compost ninyo. Nakita ninyo may mga tumutubo, oh. Nabubulok na yan. So, isang linggo na lang ma-harvest ko na. At ito yung unang na-harvest ko na compost. Ito. Ito ang mukha niya. Yan, ganyan na yan pag nabulok na at natuyo na. Ano ginagawa ko para hindi uh, ma walang bato? Ito ang aking bistayan. Binili ko talaga ito para mabistay ko at maging pino ang aking compost. Ayan oh, binibistay ko. Yan. Itong mga bato-bato, huwag ninyong itapon. Pwede ninyo itong lagyan ng tubig at ipandilig ninyo sa inyong halaman. Ito na ngayon ang finished product natin na compost. So, nakita ninyo, napakadaling gawin. So, mga kaplantito, kaplantita, gumawa na rin kayo ng iyong sariling compost at huwag bumili ng commercial na mga fertilizer. Napakadaling gawin. Huwag makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow na rin sa aking Facebook page. Hanggang sa muli po. Bye-bye po!